Ngayong araw ipapaliwanag ko ang isang 2018 science fiction, mystery at drama film na pinamagatang The Titan. Ang pelikulang ito ay nangyari sa taong 2048. Ilang sasakyan ang minamaneho sa may Atlantic Ocean papunta sa NATO base. Isang sasakyan ang tumigil sa tapat ng isang mansyon, inilibot ng isang babae ang pamilya sa bago nilang tahanan. Sila ay sina Rick Jansen, ang asawa niyang si Dr. Abigail Jansen, at ang anak nilang si Lucas. Nabigla sila sa ganda ng tahanan dahil hindi sila sanay sa ganito kagarbong bahay. Habang nakatayo ang tatlo sa harap ng kanilang private swimming pool, tinanong ni Lucas si Rick kung saan ito papunta. Pinakita niya rito ang isang direksyon papunta sa kalawakan. Makikita ang mga katabing bahay sa paligid. Sa makatuwid, ang mga nakasakay sa kotseng kasabay nila ay parehong binigyan ng bahay. Sumunod na araw, binisita ni Professor Martin Collingwood ang pamilya, masaya ang mag-asawa nang makita ito. Pinasalamatan ni Rick ang professor sa pagpili sa kanya para sa misyong ito, subalit pinaalalahanan siya nito sa maaaring peligrong dala ng misyon. Nagpasalamat ang professor sa kanilang serbisyo at agad umalis. Samantala sa isang pagpupulong ng NATO, nagsalita ang professor sa harap ng grupo. Sa taong 2048, ang natural na yaman ng mundo ay paubos na. Ang mga tao ay nag-aaway-away para makuha ang mga natitirang resources ng mundo, at ang mga bansa ay nagkaroon ng mga digmaan. Sinabi niya na sa loob ng 10 taon, ang kalahati ng mundo ay hindi na maaaring tirahan, at sa loob ng 15 taon kalahati ng populasyon ay mamamatay sa gutom. Ang oras ng mga tao ay nabibilang na dahil sa overpopulation, ayon pa sa professor ang kanilang mga anak ay masasaksihan ang katapusan ng mundo. Ngunit sa kabila nito sinabi niyang meron pa ring pag-asa. Ito ay ang pinakamalaking buwan ng Saturn. Ang Titan, ang nag-iisang pinakamalapit sa Earth na merong atmosphere, dahilan para may pag-asang mabuhay ang mga tao. Subalit imposible para sa mga tao ang mabuhay dito. Dahil umuulan dito ng likidong methane, ang paligid ay puno ng nitrogen at napakababa ng temperatura. Dagdag pa niya sinasabi ng science na hindi mabubuhay dito ang tao, subalit meron siyang plano. Nais niyang gamitin ang makabagong genetics upang ang mga tao ay makasabay sa kalagayan ng Titan, imbes na baguhin ang kapaligiran nito. Kaya't si Rick at ang 13 iba pa ay tinawag para sa misyong ito. Sila ay sasailalim sa eksperimento upang maka-adapt sa kalagayan ng Titan. Sinabi sa kanila na sa pamamagitan ng konting pagbago sa kanilang katawan ay kaya na nilang huminga ng nitrogen, at mabuhay sa malamig nitong temperatura. Naiintindihan ng lahat ang panganib na dala ng misyong ito, subalit handa silang malagay sa panganib ang kanilang buhay para sa susunod na henerasyon. Ang kanilang layunin ay gawin ang Titan bilang bagong tahanan ng mga tao. Ang grupo ay pinili mula sa 5,000 katao at mula pa sa iba't ibang mga bansa para sa misyong ito dahil sa kanilang kakayahang makasurvive.
Isang tao mula grupo ang nagsalita at sinabing, ito ay isang sapilitang ebolusyon at wala ni isa sa kanila ang mabubuhay. Subalit sinabi ng iba na alam nila ang peligrong ito. Pagkatapos ng pagpupulong, lahat sila ay binigyan ng keycard at dinala sa isang laboratorio. Tinurukan si Rick ni Dr. Freya Upton, isang katulong sa eksperimento at sinabing 300 turok ang kanyang matatanggap hanggang sa susunod na linggo. Ang itinurok sa kanila ay para masanay silang huminga ng nitrogen imbes na oxygen para sa enerhiya, dahil ang oxygen level sa Titan ay 5% lamang samantalang sa Earth ay 20%. Ang mga volunteer ay binigyan ng magandang mga bahay na magkakatabi lamang, kaya't inimbitahan sila ni Abigail upang kumain. Silang lahat ay kumain, nagsaya at uminom. Ito ang huling pagkakataong pwede silang uminom kaya sinulit nila ito. Nalasing si Abigail pagkatapos ng kasiyahan, kaya't tinulungan siya ni Rick papunta sa kwarto. Subalit maya-maya ay umubo ng umubo si Rick, tinulungan siya ni Abigail at nakitang umaapoy siya sa lagnat. Pinahiga niya ito sa kama at pinainom ng gamot. Sa sumunod na eksperimento, pinaupo sila sa ilalim ng tubig at nanatili hanggang sa kaya nila. Ang pinakahuli sa kanila ay si Rick at isang babaeng nagngangalang Tali. Ang dalawa ay nasa ilalim ng tubig sa loob ng kalahating oras. Nagulat at natuwa ang kanilang mga kasamahan sapagkat ang eksperimento ay gumagana. Pagkatapos ng 39 na minuto ay umahon na si Tali. Si Rick ay nasa loob pa rin, nagsimulang bumaba ang kanyang mga vitals kaya't nag-aalala na ang kanyang mga kasamahan, subalit nagsimula siyang lumangoy ng mabilis sa pool. Natuwa at nagpalakpakan ang kanyang mga kasama, umabot na siya ng 42 minutes sa ilalim ng tubig. Sinamahan ni Rick si Abigail maligo sa swimming pool kung saan may napansin si Abigail sa kanyang mga ugat sa likod. Sinabi niyang side effect ito ng itinurok sa kanya, subalit nag-aalala pa rin ito. Habang tumatagal naging kaibigan ni Abigail si Rain, asawa ng isa sa mga volunteer. Sinabi ni Rain na ayaw niyang sumama dito ang kanyang asawa subalit hindi ito nakinig sa kanya. Isang araw, sumailalim si Rick sa isang operasyon. Dahil si Abigail ay isang doktor, binasa nito ang libro na binigay sa kanya, dito nakalagay lahat ng mga gagawin kay Rick. Nakita niyang ang lahat naman ng ito ay ligtas kaya't nawala ang kanyang pag-aalala. Kinagabihan ay nagising siya at napansing wala sa higaan si Rick. Pumunta siya sa kusina at nakita si Rick na naglalagay ng yelo sa kanyang likuran, sinabi niyang sobrang naiinitan siya sa kanilang kwarto. Dinalhan siya ni Abigail ng timbang may yelo, nilagay ni Rick ang kanyang kamay rito at sinabi sa asawa na gawin din ito. Inalis niya ang kanyang kamay sapagkat di niya kaya ang lamig nito, sinabi naman ni Rick na wala siyang nararamdamang lamig. Kaya na niyang mabuhay sa malamig na temperatura ng Titan. Sa isang eksperimento, ang grupo ay lumangoy habang nilagyan ng methane gas ang tubig na kagaya sa Titan.
Ang sumunod ay pinatakbo sila sa isang field hanggat kaya nila, habang humihinga ng methane at nitrogen, ginawa nila itong exercise sa loob ng ilang araw. Ang grupo ay nasa loob ng CR nang mapansin ni Rick na maraming buhok ang nalalagas mula sa kanyang ulo. Tiningnan ito ni Tally at nakakuha ng maraming buhok mula sa kanya. Sa oras na iyon, isang babaeng volunteer ang nagsuka ng dugo. Natumba ito at nangingisay. Tinulungan nila ito at sinubukang tawagin ang mga opisyal. Sinubukan ni Dr. Freya na tulungan ito ngunit namatay na bago pa makagawa ng paraan ang doktor. Nagulat ang grupo nang masaksihan ang panganib na dala ng eksperimento. Kinagabihan, nagtipon-tipon sila sa bahay ni Rick at pinag-usapan ang nangyari. Napansin ni Abigail na ang mga ugat nila ay lumalaki ng ilang segundo at biglang nawawala, ngunit mukhang di nila ito napapansin. Si Rain at asawa nito ay nasa may pool. Nagpapanik ang kanyang asawa dahil sa ikinamatay ng kanilang kasama. Habang nag-uusap ang iba, nawala ng kontrol ang asawa at sinuntok nito si Rain sa mukha. Tinulungan nila ang babae at pinigilan ang asawa nito. Hindi nito kayang kontrolin ang isip dahil sa eksperimento. Kinaumagahan, pumunta si Dr. Freya sa bahay ni Rick upang i-examine nito ang kanyang katawan. Sinabi rin nito sa kanila na ang babaeng namatay ay mayroong sakit sa kidney, dahilan upang maging hadlang sa eksperimento, at kanyang ikinamatay. Sa gabi, si Rick ay tuloy-tuloy ang pagsuka ng dugo. Kumuha ng sample si Abigail upang masuri ito. Habang isinasara ang pinto, may nakita siyang liwanag na mula sa pader ng bahay. At dito ay nalaman niyang sila ay lihim na sinusubaybayan. Habang si Rick ay nasa pool, nagsimulang matanggal ang kanyang mga balat at lumutang ito. Nang natulog na sila ay napansin rin ni Abigail na natutuklap na ang kanyang balat sa likod, kumuha uli siya ng sample at dinala ito sa laboratory kinaumagahan. May mga nakita siyang compounds na hindi binanggit sa libro. Nagsagawa ng eye surgery ang lab kay Rick sa araw na iyon, ito ay para makakita siya sa dilim. Umuwi siya sa bahay pagkatapos nito, ngunit ibinalik siya sa hospital dahil tuloy-tuloy ang pagdurugo ng kanyang mata. Pinuntahan ni Abigail ang professor at inakusahan niya itong hindi sinabi ang buong katotohanan sa eksperimento. Tinanong niya rin ang tungkol sa mga kamera subalit sinabi nitong para lamang ito sa kanilang seguridad. Nang makarating siya sa bahay ay nakita niya ang maraming sundalo na papasok sa bahay ni Rain. Nagmamadali siyang pumunta upang malaman ang nangyayari subalit pinigilan siya ng isang sundalo. Ilang sandali pa, ay bigla na lamang may tumapon kay Rain mula sa bintana. Ang kanyang katawan ay nahulog sa harap ng kanilang bahay. Ang asawa ni Rain ay tuluyan nang nawala sa sarili dahil sa eksperimento. Isang gabi kinuha ni Abigail ang susi ni Rick at pumunta sa lab. Nakita niya ang mga file ng lahat ng mga volunteer at natuklasang ang babaeng namatay ay walang sakit sa kidney.
Ang professor at ang team ay nasa meeting kasama ang NASA. Pinagbintangan ang professor na gumagawa ng evolutionary experimentation ng walang sapat na katibayan. Ipinapasara na din ng mga ito ang kanyang eksperimento. Nang binisita ni Professor ang bahay ni Rick, sinabi niya kay Abigail na hindi pa rin niya alam ang kalalabasan ng eksperimento. Ngunit hindi na nila ito pwedeng itigil pa, sinabi niyang ang mga volunteer ay magiging ng bagong species ng tao. Sila ay tatawaging Homo Titanians, kung saan ang mga ito ay naiiba na sa tao. Subalit dahil nag-e-evolve sila sa iba't ibang paraan, hindi pa nila natitiyak kung ano ang kahihinatnan ni Rick pagkatapos ng eksperimento. Kalaunay tinanggal na ang takip sa mata ni Rick at nagulat siya dahil nakikita niya ang lahat kahit na madilim. Sa mga sumunod na araw, ang kanilang mga katawan naman ang inoperahan, subalit lahat ay namatay maliban kay Rick at Tali. Ngayon ang kinabukasan ng sangkatauhan ay nakasalalay sa kamay ng dalawa. Dinala si Abigail sa lab at nagulat nang makita ang kanyang asawa, sapagkat ibang-iba na ang itsura nito. Subalit makikitang nakikilala pa rin siya nito. Siya ay tuluyan ng naging isang Homo Titanians. Nakikinig sila sa mga taong nag-uusap subalit hindi makapagsalita. Napakahina na ng kanilang boses na hindi na kayang marinig ng tenga ng mga tao. Umuwi si Rick ng gabing iyon ngunit aksidente niyang nasaktan si Abigail. Siya ay naliligo nang makarinig ng malakas na ingay sa labas. Ito ay si Tali at binisita siya kasama ang ilan nitong mga bantay. Pinatay pala nito ang kanyang asawa, sinubukang hulihin ng mga bantay si Tali at sinubukang isama rin si Rick, subalit napakadali niyang napatay ang mga ito sa kanyang bagong kapangyarihan. Tumigil lamang siya nang nagmakaawa sa kanya si Abigail. Dinala ng mga sundalo si Rick sa lab at inilagay sa isang kulungang salamin. Handa nang ipadala si Rick sa Titan subalit ang kanyang nararamdaman para kay Abigail at Lucas ang pumipigil sa kanya. Kaya't inutusan ng professor na turukan ni Abigail si Rick ng pangpawala ng memorya. Pumayag si Abigail at tinurukan niya ito, umiling lamang si Rick, parang sinasabi nitong ayaw niyang kalimutan ito. Lumabas si Abigail at Lucas, isinama nila si Dr. Freya at tumakbo palabas. Ang ibinigay pala sa kanya ni Abigail ay hindi ang pangpawala ng memorya kundi isang compound na makakatulong upang siya ay makatakas. Nagkunwaring walang malay si Rick at pinatay ang isang sundalo, nakita ito ng ibang sundalo subalit napakadali na lang sa kanya ngayong makatakas. Nagkita-kita sila sa isang bahagi ng lab, subalit napapaligiran na sila ng mga sundalo. Pinaliwanag ni Professor na ang ebolusyon ni Rick ay hindi na mababago pa at hindi na ito babalik bilang tao ulit. Ang tanging paraan upang mabuhay ito ay ang pumunta sa Titan. Tinanggap niyang wala na ang kanyang dating asawa at hinayaan na itong umalis. Para sa kinabukasan ng sangkatauhan at mabuhay pa ito. Sa sumunod na tagpo makikita natin si Rick na nakasakay sa eroplano, nakasilid siya sa isang body bag at dadalhin patungo sa Titan.
Pagkatapos ng ilang buwan inaresto ang professor dahil sa pagpapatuloy ng eksperimento. Si Abigail at Freya ay ginamit ang facility sa eksperimento. Sa gabi ay tinatawag ni Lucas si Abigail upang samahan siyang tingnan ang maliwanag na kalangitan. Samantala si Rick naman ay makikitang nakatayo sa taas ng isang bundok sa Titan. Tuluyan na siyang naka-adapt sa bagong tirahang ito, itinaas niya ang kanyang mga kamay at lumipad sa himpapawid.